Pwede na ako lilibing.
Bakit na kami?
Libing.
Ay, oo, nandito na pala tayo.
Oh, go.
Ingat sa butas kay yung bata, yung butas bangon yan. <laughs> Iyakan niyo si Jack. Ala, yun, nalibing yung isa. <laughs> Ay, nalibing yung isa, nalibing yung isa. <laughs> Gagi.
Binitbit, binitbit.
Ala, ala, ala. Ala, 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 nasa ilalim tayo. Ala, di ako makaahon.
Binitbit.
Gagi. Sino nagbitbit doon?
Tinakpan ko na si Zack.
Ala. Ala, ala, sa ilalim sila, oh. Ayun, di makaahon yung isa. Tinama. <laughs> Alisa, tinama siya, di makaahon.
May tinakpan na ako.
<laughs> Ah, tinakpan mo na si Jack?
Sino?
Paano makalabas yan si Jack? Tinakpan mo.
Gogi, asan mo si Zack?
Uy, tinan mo yung dalawa. Tinan mo yung dalawa. Lalabo.
Baliw!
Ala.
Uy, Gogi!
<laughs> Ala, hindi ka makaano dyan.
Bro.
Ala, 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 ala. Oh.
Bro.
Sabi ko sa'yo, malilibing ka dyan eh. Oh.
R.
Oh. Oh, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ah, si Jack yan.
R. I.
Ay! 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 <laughs>
Happy pa kayo ah.
Ay, umiiyak na. Oh. Ala. Ala, hindi na makatalon. <laughs> Sinasayawan pa ni Alisa si Jack. <laughs>
<laughs>
Lagyan party. Lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo ilaw. Yan, oh. <laughs> Sayawan mo, sayawan mo. <laughs>
Siya yung nagigitar eh. <laughs>
Nagparty na sa libingan ni Jack. <laughs>
Bro.
Nagparty na sa libingan ni Jack. Ang ganda, oh. <laughs> Siyempre, nagparty kami doon sa libingan. <laughs> Uy, bakit bumangon yung patay? <laughs> Sabi mo, pumasok ka sa loob. <laughs> Naku, yung patay bumangon.
Sa sementeryo.
<laughs>
Ah, sa sementeryo.
Nabuhay si Jack sa ospital. <laughs> Yeah, Diyos ko. Papasukin mo si Jack sa loob. Yung pumasok na naman. Ala, ala si Alisa, hindi na nakalabas. <laughs> Ala. <laughs>